Mo, Daniel Razon, komo pumapanig sa'yo yung mga immoral, eh okay na lang sa'yo na yung ginagawa nilang kaimoralidaran. Kagaya nung Pido Dida. Ano po ba yung Pido Dida? Yung po kasing Pido Dida, gawa-gawa lang po nung kapatid na nagsuggest sa akin dahil yung pong right terminology na ginamit ko, parang masakit daw pong pakinggan. Ano po ang definition ng right word na ginamit ko na sinubstitute po namin dun sa salitang Pido Dida, nangahalay ng momolestya ng bata sexually. Komo kumakampi sa'yo yung ano, Pido Dida, okay na lang kahit immoral siya. Nakita ko pa nga siyang nagpasalamat nasa likod ng isang KNP eh. Tapos may mga magko-comment-comment, makiko-comment-comment dun sa post nung Pido Dida. Isa pa ding Pido Dida yung nakipag-comment. Sarili mong anak, imagine, sarili mong anak. Kaya mo, nasikmura mong halayin yung sarili mong anak. Ayokong banggitin yung pangalan mo kasi naaawa ko doon sa iyong anak. Hindi naman ako kagaya yung ano, kagaya yung reckless. Kaya ganun po, binabaligtad po ni Mr. Daniel Razon yung ano, mga pangyayari. Talagang kampo ng demonyo si Mr. Daniel Razon. Biruin mo, sasabihin mo na ikaw, kayo yung naaapi. Ako na nga yung naapi, kami na nga yung naapi. Ngayon, pag nagtanggol kami, hindi pwede. Gagamitan mo kami ng talata, ilaban mo ang iyong usap, huwag mong ihahayag ang lihim ng iba. Sino bang unang naghayag ng lihim? O wala kang ang maihayag na lihim sa akin na sasabihin mo, kung meron kang alam, mas meron akong alam. Mas matindi sa alam mo. Walang titindi sa mga alam ko, tandaan mo, Daniel Razon. Pati amoy ng paa mo, alam ko. Meron pa bang titindi doon? Hindi ba totoo? Eh di paamoy mo yung paa mo. Ako, nagpapamasahe ako ng paa pagka nagpapapedicure ako, nililinis ko muna yung paa ko. Kasi nahihiya ako sa maglilinis. Konting dangal lang, konting dignidad lang dun sa ano. Kahit babayaran ko yon, syempre, ano, biro mo papalinis mo yung kuko mo, eh, ang baho-baho. Biro mo papamasahe mo, ang baho-baho. Ganun yung respeto ko sa'yo. Kung papaanong si kapatid na Soriano, sabi niya, kahit merong eksema yata yun, si kapatid na Perez, tiniis niya dahil sa pagmamahal niya dun sa matanda. Dahil sa pagmamahal niya kay kapatid na Perez. Ngayon, tatakutin mo ko, eh, muntik mo na nga mabasag yung pulpito uli eh.
Dahil sa galit mo eh. Tapos ngayon i-brainwash mo, alam mo, hindi mo na mapapaniwala ang kapatiran. Unti-unti na yan na ano, na unti-unti na yan na magkakaroon ng kaliwanagan sa kanila. Alam mo, ayan, nagme-message sa akin yung mga kapatid. Alam mo, bro, ang ano ko, kino-question ko yung sarili ko, masama ba yung diwa ko? Bakit ganito yung nagiging ano bang tawag doon? Bakit ganito yung nakikita kong mga ano, mga observation ko? Sabi nila nava-validate po yung ano, nava-validate po yung pakiramdam po namin na nakikita namin na marami na talagang irregularities sa iglesia magmula nung namatay si Brother Eli. Dahil sa'yo. Kaya salamat po sa Diyos, Brad Badong, for speaking up. Alam niyo po, hindi naman po ako magbabanggit ng pangalan ng ganito. Kahit papaano, minahal ko po sila. Pero sila ang walang utang na loob. Ikaw, Daniel Razon, ang walang utang na loob. Tandaan mo yan, Daniel Razon. Ikaw ang walang utang na loob. Ikaw ang walang utang na loob, Daniel Razon. Si Daniel Razon, kaaway ko. Yun, nakikipag-away siya eh. Biruin mo, hindi ka nahiya sa mga miyembro mo, kaya tingnan mo, hindi sila pumapalakpak. Hindi pumapalakpak yung mga miyembro mo. Paano ka nga ba naman papalakpakan ng mga miyembro mo? Eh dumalo sila sa pasalamat para makaramdam.